Guys, tignan nyo itong napanood ko sa online. Eraser na pwedeng pang alis ng watermark. O di ba ang astig? Para siyang pambura talaga. Syempre, para malaman natin kung legit, papabudol tayo. Kaya samahan nyo ako. Let's go! Ayos! Nandito na yung order natin na eraser para dun sa watermark. Kaya subukan natin to kung legit talaga to. Yan guys, buksan na natin yung parcel. Medyo mahirap buksan. Ito na yung cutter. Ayun. Ito siya guys. Hindi ko siya mabasa kung ano yung mga nakasulat. Pero check natin yung loob niya. Ito siya guys. Para talaga siyang pambura. Yung literal na pambura sa school. Yung ginagamit sa school. Amoy rubber. Tapos medyo matigas siya. Ayan o. Pwede rin sigurong gamitin sa school to. So samahan nyo ako guys. Try na natin kung legit yung napanood natin. Let's go! So ayun guys, nandito na tayo sa CR. So problema ko rin kasi lagi ito yung naglilinis ako ng CR, yung mga watermark. Kaya nung napanood ko to, abay masubukan nga. So ayan. Tingnan nyo, may mga watermark siya guys. So try natin siyang burahin gamit tong na-order natin. Ayan o. Uy! Ang galing! <laughs> Nawala yung watermark. Dito sa hawakan, try natin. Oh! Ang galing! Kumikintab oh! Guys, tingnan nyo. <laughs> O di ba pambura lang yung ginagamit natin, naaalis yung watermark niya. Tapos dito sa gilid. O di ba? Ang astig! O di ba guys, nawala yung mga watermark niya oh. Tapos try natin hugasan. Yun guys, kumuha ko ng basahan, so basahin lang natin. Tapos punasan natin siya. Guys, ang galing! Kumintab siya! <laughs> Legit yung napanood natin guys. So yun guys, try din natin dito sa shower. Ayan. So papansin niyo may mga watermark siya oh. Ayan, so try natin siya. O di ba nawawala yung watermark guys? Oh, nabubura talaga. O di ba <laughs> ang astig, ang galing, nawala oh. So dito ulit. Ayan oh, ayan oh, mapapansin niyo may watermark siya oh. Ayan oh. O di ba? Ito pa, try natin. Oh, yan. O di ba nawala yung watermark niya guys? Ang astig. O yan guys, nakita ko din dito sa tricycle. Ayan o, yung mga watermarks doon sa stainless na part. Ayan o, hindi kayang alisin ng punas yan. O di ba? Diyan pa rin yung watermark niya. So i-try natin to.
<laughs> Ang galing guys, naalis niya yung watermark. O di ba? Yun nga lang, medyo parang oily siya. Ayan o. Ganon din dun sa CR, para siyang oily. Pero syempre kailangan nating hugasan after niyang alisin yung watermark. Syempre huhugasan natin siya ng tubig tsaka ng may sabon. Ayan. O di ba? So kuha tayo ng sabon at tsaka ng pamunas para ma-check natin kung talagang nawala yung watermark dito sa stainless. Ayan guys, ito kumuha ko ng sabon tsaka ng pamunas para maalis yung parang oily dun sa eraser na ginamit natin. So try natin. So i-check natin kung naalis niya talaga yung watermark na nakakapit dun sa stainless. Oh, <laughs> di ba guys? Kumintab siya. Ang astig, ang galing. Oh, di ba? Kumintab siya guys. Legit. Oh, di ba guys, ang galing ng eraser na to. Pwedeng pang alis ng watermark. Kaya kung gusto mo rin magpabudol, yung link nasa comment section.